So, since nandito ka na rin, can you explain the 600 million na landscaping?
Mr. Chairman, I think dapat ang mag-explain niyan ay DPWH because at the moment nga, wala pa yan eh. Dahil nandun pa nga kami sa point na pinag-uusapan namin ito.
Bakit Wala pa eh March 2023 yung sulat sa'yo? Natanggal naman kayo last month lang eh. So isang taon hindi rin gumalaw during your term. Tapos sasabihin nyo yung delay na sa amin. Ang sulat sa'yo March 20, 2023.
Because, Mr. Chairman, we're in the process of reviewing everything.
So it takes you more than a year to review everything. Kailan matatapos yung building? Ako, baka hindi ako umabot katulad ni Senator Enrile na 100 taon.
Ay, hindi. Kung ako ay nagpatuloy ng building, talagang pipilitin natin matapos to.
Paano nga matatapos kung yung phase 3 mo, isang taon na na sa'yo at sinasabi mo ngayon, hindi yan yung numbers kasi hindi mo pa nare-review.
In fact,
March 20, 2023, it's already July 3, 2024, Senator. 15 months na sa mesa mo, then you have the gall to tell all of us na yung delay na sa amin. Oh, Mr. Aguinaldo, sabi niyo po kanina, sana madesisyonan namin kasi baka madelay. Eh, 15 buwan pala nasa mesa ni Senator Nancy.